So, what's up guys?
Galit siya.
Lalaro tayo ng Roblox. Yan guys. Pili tayo guys.
Oh!
Hanap tayo. Wala akong mahanap guys. Ano kaya? Evade na lang kaya. Wait lang guys. Sino-spell ko? Evade. Evade guys. Evade! Kuya, spell mo nga evade. Yan guys, nag-update na. Yan. Evade, evade. Habulin ka guys mag-evade. Tapos matatalo ka. Wait lang guys, wala ba akong wifi? May wifi ako guys. And na touch. Ready, man, touch. Baby, man, touch. Kuya, paano? Yan, yung pipiliin ako.
Dito.
Gusto mo ako yung zombie.
Dahan-dahan ka sa kanila. Iba mimic. Ibig sabihin ng mimic, parang tayo. Iba lang.
Kuya, gusto ko yung pipiliin ako maging zombie.
Dali lang na. Mimic, hindi naman zombie. Kala ko. Uy, nahabol ka. Ibig sabihin siya yung mimic. Uy, di ba siya yung mimic?
Kaya tumatakbo ako sa mimic.
Guys, natalo tayo. Ayoko to guys. Bubura na tayo. Sa iba naman tayo guys. Ah. Ayoko dito. Live nga tayo guys. Ayun naman na touch. I'm ready na touch. Baby, you're ready na touch. Dugud, dug, dugud, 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 dugud. Evade. Evade. May heart-heart na siya guys kasi Valentine's kahapon kaya nag-update. Touch. I'm ready na touch. Hindi na touch. Ano? Saan pipiliin ako yung magiging zombie ako?
Hmm.
Saan?
Father Grigori. You have already met my congregation. You have already my congregation. I am Father Igor. Farewell, brother. Already met. I fear I deliver you to a darker place.
Guys, ang ingay. Kasi may tinatago guys. Hinahabol sila.
Hindi ko alam. Ano ata yun?
Hmm? Yung tumatawa, yun yun.
Hindi pa nag-update ang blocks.
Oh, syempre, walang ganyan na black fruit evade. Yan guys, evade.
Dati pa ito nag-update ng twenty twenty-three pa nag-update.
Aray ko guys. Natawa na ako sa cellphone ko guys. Pangalan ko sa vlog ko, Mary Kay's Vlog. Ingay guys, kasi nagpapasound. Mm-hmm. Ganda ng sounds no guys. Kuya, paano na?
Ano?
Saan na ako? Sunog guys. Ayoko dyan sa sunog. Ingay guys.
Ang dali naman fruit!
Ina ko lang guys.
Yan ko lang yan.
Kuya. Guys, ang ingay no? Sobrang ingay. Hindi nyo ako naririnig guys.
T S B ako dyan ka.
Kuya.
Yan guys, nahina ako na. Tsaka nasaan tayo guys? Hindi ko alam. Matagal na ako hindi naglalaro ng ano guys. Evade. Hello guys, nalaglag ako.
Ayoko na nga mag-P S.
Wait lang guys.
Blocks.
Alo! Ba? Hello guys, wala na akong gamit. Ayun. May kotse ako. Burn! Anong ginawa mo? Kaya pagkatapos, akin na yung box. Akin na yung box. Kuya.
Hmm.
Yung box.
Ano gagawin mo?
May gagawin ako dyan.
Saan?
Muna tayo konti.
Ayoko. Mm-hmm.
Tapos bibigyan kita ng sticker. May sticker ako dito.
Ayoko. Guys.
Ayaw mo?
Sama ka?
Ay, dalawa tayo kami dalawa.
Ay, di lot, lot.
Gusto niya, tara, sama ka na.
Guys.
Lot, sama ka.
Oo.
Ayoko nga.
Sama ka.
Ayaw nyo. Sige, bahala kayo. Hindi ko kayo pipilitin. Lalo na ikaw.
So, guys.
Ba, nag-vlog ka na naman, Besh? Lakas ang boses mo. Sis Walay Manang.
Hmm.
Ana? Magdala ba kaya mo?
Al eight hundred.
Guys. Nalilito ako guys kung saan ako.
Alin ang mayit ko kasi ganun eh. Kapag atingan. Kapag meron ka.
Okay. Anong gusto ko guys? Lipat mo na ang pwesto guys. Money like nil. Ma three like lang yung yung bi, yung binilag ko kahapon. Yung binilag ko kahapon.
Sino? Nilike ko din yun.
Oh, tatlo lang yung views.
Na? Si Lula baka nilike niya.
Tatlo.
Ah, sino no, no, no. Mamaya pa alam mo sa kanila para kay Papa.
Guys, wait lang na.
Ilan yung views? Ilan na?
Three.
Sa akin, di ba mayroon sa akin?
Mamaya pa alam mo kay Papa.
Guys.
Ako din, di ba pinanood ko din?
Ganun guys na. Six hours guys.
Manyinya pala yung stick, stick ko. Mga ika mo, pa, paminta kaya mo. Tsaka may mo kayang kingkay, garlic.
Mm.
Pero mo rin, la, lara ka rin.
Naglilib, maglilib,
Otin.
Mami, charge ita.
maglilib na ako guys.
Yes, ganyan kay.
Bye.
Na, nabing, nabi siya charge.
Napon.
Kanya madatang pa.
Mo, napon.
Sa part three na lang ulit guys. Bye-bye. Bye guys.